Ito may itong expander. Itong expander. Kung mapapansin mo, kahit may space pa rito sa kanan, ginagawi niya pa rin dito sa bandang kaliwa para yung mga rider na nakukuha yung uh, kabilang linya ay sinasadya niya talaga. Hindi ko alam kung anong dahilan niya. Siguro para bigyan ng disiplina ba yung mga rider. Ayan oh, ang laki ng space sa kaliwa. Wala siyang pakialam. Ayan oh. Wala siyang pakialam. Basta diretso siya. Ang ginagawa niya lang, yung mga rider na kumakain dito sa bandang kanan, eh siya na yung uh, wala magagawa eh. Ayan, tignan mo. Ayan oh. So kaya itong mga rider na napapagawi rito sa, ayan, dito pala siya liliko. Ayun. Yun naman pala. Hanggang doon lang naman pala siya. Pero ang lakas ng loob niya. May dahilan siguro siya. Pero napansin ko talaga na malaki naman yung space sa kanan, pero ginigitgit niya pa rin doon sa kaliwa. Eh, nagkataong traffic, kaya yung mga rider nakukuha yung uh, gitna na linya. Eh, walang magawa yung mga rider kasi talagang mababanggain sila nung uh, uh, motorista. Kaya ganun ang nangyari. Yung pala, eh, konting portion lang, malapit na lang pala siya doon sa kanyang uh, pupuntahan. Ah, ang dahilan niya siguro, siya lang ang nakakaalam. Pero para sa akin, eh, minsan kailangan ah, konting pasensya at ah, unawa din sa ibang ah, nating mga kababayan, lalo sa mga rider, eh, ganun talaga eh. Traffic eh. Bigayan lang ba?